Habang patuloy ang mga balita tungkol sa flood control anomaly, tila napapansin ng taumbayan, unti-unting nawawala sa usapan ang mga tunay na pangalan ng mga sangkot. Ayon kay Professor Christopher Ryan Maboloc, mukhang natatabunan na ang mga kongresistang dapat sana ay binabantayan ng imbestigasyon. At sa halip na sila ang napupuna, ang mga kritiko pa ng kasalukuyang administrasyon ang pinupuntirya. Hindi mo kailangang maging eksperto para makita kung ano ang nangyayari. Kapag ang mga sangkot ay kaalyado ng Malacañang, biglang tahimik ang mga opisyal. Pero kapag ang pangalan ay may bahid ng oposisyon o may koneksyon sa Duterte, aba, headline agad, at minsan kasabay pa ng character assassination sa social media. Ganito ba ang sinasabing laban kontra korupsyon? Selective, depende sa kulay ng politika. Ang flood control scandal ay hindi simpleng anomalya. Ito ay simbolo ng lumalalim na pagkasira ng sistema. Kapag ang mga makapangyarihan ay pinoprotektahan at ang mga nagsasabi ng totoo ay pinapatahimik, ibig sabihin, hindi hustisya ang layunin, kundi kontrol. At ito ang pinakamasakit. Ang mismong pondo na galing sa buwis ng mga Pilipino ay ginagamit ngayon bilang sandata ng mga tiwali laban sa bayan. Noong panahon ni Duterte, walang tinatabunan. Kahit kaalyado, kapag may kasalanan, hinarap at pinanagot. Hindi perpekto, pero malinaw, may tapang, may direksyon, may prinsipyo. Ngayon, tila iba na. Puro image building, puro paliwanag, pero kulang sa aksyon. Sabi ni Professor Maboloc, kung totoo ang laban kontra korupsyon ng Administrasyong Marcos, dapat ipakita nila ito sa gawa, hindi sa script. Panagutin ang mga totoong nasa likod, hindi lang ang mga convenient targets. Kasi kung hindi, ang kanilang anti-corruption campaign ay isa lang malaking palabas. Habang ang mga tunay na may kasalanan ay nag-iinom sa mga mamahaling restaurant, tawa ng tawa dahil alam nilang ligtas sila sa sistema.